Was there a time na nagkaroon ka ng parang nakuryente ka, nag-init ka pero dahil in character ka, pinigilan mo na lang? Hindi maiwasan yon dahil you're in character.
Siguro ako kasi kapagka nagla-love scene kami, inaalis ko talaga yung mga ganyan, eh. Kasi kapagka yun nga, pagka napakita mo sa babae yun, medyo mahihiya sila.
Mahirap din sa part niyo na pigilan.
Mahirap din sa part namin. Opo, mahirap din.
Okey. Kayo ba ikaw dahil maraming maraming nagpapantasya sa'yo mga babae at mga lalaki, mga bading. Nagkaroon ka na ba ng indecent proposal? Kahit sa mga text lang, sa mga social media, totoo?
Ang dami, ang dami. Lalo na sa ano, may nagme-message sa akin na, pwede ba sabihin yun dito? Na kinukuha akong gumawa ng ano sa ibang bansa, sa UK.
Ha? Oh. So, magandang pagkakataon 'to, magandang opportunity.
Eh, mas gusto ko talaga yung acting, mas dun ako sa magfo-focus.
Anong gagawin mo sa UK daw?
Pwede hindi ano, yung mga adult film.
Gagawin kang boy toy, parang gano'n? Gagawa ng pelikula? Ah, gagawin kang porn star, yung mga tipong uy, at least naman 'di ba parang magiging totoo na yung ano, <laughs> at iba-iba lahi makaka-sex mo, hindi mo bet?
Oo, yung mga gano'n, mga gano'n. <laughs> Oo. Hindi naman, gusto ko talaga acting. So, kumbaga nagiging ano ko lang 'tong pagpapa-sexy.
Acting talaga.